Mga ka-idol, nasa L R T tayo. So, uh, meron ako nakasabay na hindi niya alam papatungo ng U N. So, ang ginawa ko, so bilang pagmamalasakit sa kapwa, so sinabayan ko na lang at tuturo ko na lang kung paano papunta doon ng U N Avenue. So, feeling ko, so hindi siya taga rito, hindi siya ta-, taga Maynila, so baka taga ibang probinsya siya at papunta sa agency. So, nasa tabi ko siya ngayon mga ka-idol, ito po siya. Yan. Yan siya si Madam.
Ang susunod na istasyon ay Gil Puyat Station. Next station, Gil Puyat Station.
So actually may, may na, may naghihintay sa kanya sa U N. At tinuro ko lang, uh, pinag-guide ko lang na uh, doon siya bababa. Actually, uh, nadaanan ko na, nadaanan ko na siya sa, sa may Taft Avenue, sa may EDSA. Uh, nagtanong-tanong siya doon. Kala ko nga sasakay siya ng habal-habal kung paano sumakay. So hindi ko akalain na nagkikita-kita din pala kami dito sa may, sa may, uh, L R T ng EDSA.
Sa Gil Puyat Station.
So ako na, nag, uh, walang masama magtanong.
Approaching Gil Puyat Station.
So ako na napagtanungan kaya sinama ko na siya. At ituturo ko kung paano mag-guide at paano siya mag-ano.
Gil Puyat Station.
At syempre bilang sa bilang pagmalasakit, so tinuro ko na rin sa kanya na ingatan yung mga gamit niya kasi alam mo naman dito ang buhay sa Maynila.
Gil Puyat Station.
So, so i-guide ko na lang siya mga ka-idol. Ayan si ma'am. Ayan si madam. Ayan si madam. So i-guide ko siya mga ka-idol. So feeling ko, um, uh, pupunta siya sa agency para magre-report para maghahanap buhay sa ibang bansa. Nasa,
Ang susunod na istasyon ay Vito Cruz Station.
nasa Gil Puyat pa lang kami mga ka-idol.
Next station, Vito.
Gil Puyat pa lang kami. So yun ang mga ka-idol, dito pa lang kami sa may L R T. Okay? So i-guide ko na lang siya mga ka-idol, mga kagalawan. So pansamantala, so dito lang mo muna yung video at, uh, pagbaba i-guide ko na lang.
So, tama natin na pag may nagtanong, itama natin kung paano at kung saan siya patungo kasi nakakonsensya naman pag hindi natin ituro at mali natin na ituro, nakakonsensya naman. So, so i-guide natin siya ng tama at maayos para sa kapwa natin, okay?
Paparating na sa Vito Cruz Station.
At ikabubuti din ng ating kapwa. Okay?
Approaching Vito Cruz Station.
So, yan lang muna mga ka-idol, okay? Thank you and God bless.
Vito Cruz.
So, nasa Vito Cruz pa lang kami. Ayan. Yan si ma'am. So, ga-guide muna natin siya na maayos na tama. Okay?
Pwede pala kuya, nag-Buendia ako kanina ano, kasi bumaba na ako ng Alabang.
Oo, yun nga sana.
Hmm, napalayo pa.
Kasi iikot ka nga. Ito sinabi ko nga sa'yo eh.
Hmm, magbe-Buendia na lang ako.
Oo, agency yan.
Approaching Quirino.
So, ayan mga ka-idol. So, alam niya na. So, papaya si ate. Quirino pala kami mga ka-idol. So, yun mga ka-idol. Dito na kami sa United Station. So, bababa na kami ni Madam. Yan. Baba na kami ni Madam.
Pagkaraan ng isandaang metro, kumanan sa Kalaw.
Madam, teka. Yan. Ayan, bababa na kami ni Madam. Ingat ka ha, Mama. God bless ha. Teka, ma'am. Ma'am, ingat. Thank you. So, yan mga ka-idol ha. So, yun lang mga ka-idol. Nakababa na siya at maayos. So, ingat madam at God bless. Saan man tayo naroon. Okay? So, yun lang mga ka-idol ang masasabi ko. Walang masamang tumulong sa ating kapwa. Okay? So, ituro natin sila ng tama. Kasi minsan, uh, para nakakonsensya, pag hindi natin sila ituro ng tama, mamaya konsensya mo pa, maligaw pa sila at kung ano pa mangyari, okay? So, ayan, bumaba ako para i-guide siya. So, bilang pagmamalasakit sa ating kapwa. So, yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you and God bless. So, yun lang mga ka-idol. So, bumaba ako para i-guide si Madam at hindi maligaw. So, dahil nakakonsensya at ituro natin sa ating kapwa ang tama pag may nagtanong na maayos na hindi taga rito, okay? So, yun lang mga ka-idol. So, ito naman po si Boy Gala Juan ang nagsasabing magandang umaga po sa ating lahat. Please like and share at paki-click ng uh, notification bell para sunod na may video sa mga next uh, ano. So, sunod na mga video, okay? Yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you and God bless. Bye.
So yun lang mga ka-idol. So nakasa, ah, nakababa na si Madam na maayos. So saan man siya naroon, so ingat na lang Madam. At God bless at patnubayan ka ni, ng ating Panginoon. So sana magkita kayo ng inyong ah, ah, kaibigan na para papunta sa agency at mag-abroad para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Okay? Thank you and God bless mga ka-idol. Yun lang at maraming salamat. Bye.
Kumanan sa Kalaw.